Kilaw ta, guys.
Guys.
Arang Boy bala mo to nga arang mo.
Kilaw ta dorado, guys.
Kilaw ta dorado, guys.
Ganado na.
Tangtangon ta ni ya panit kay gahi ni.
Idapan padako.
Tapos Diri mo kusion ya panit.
Sa gapon yung isa.
Sagan ang panit kasi.
Panitan mo ni siya kay gahi niya panit.
Yun.
Ano ang panit niya? Labay na na kay hindi na makaon. <laughs>
Tagpilang kilo sa ilakas ni Renard kas?
Oo.
Ha?
Tagpila?
20. And then
<clears throat> Muna magano iwa sa ano, guys.
Ipili na ton, guys, pili.
Dala na bukog.
Ha?
Dala na bukog.
<laughs>
Yung taga Manila, mga manol.
Grabe sige na mga papa to, no?
Ang taga Manila, mga manol da, lantawan nyo. Hilaw, oh, hilaw, oh, ginakaon, oh.
Saan ni si pagkapangalan?
Do taga Manila, Rio. Ang ginapangita nyo, oh, isda.
Hikap sa isda.
Muna ang ano. Dira ano ang kilaw luto. Dire sa amon hilaw.
Tiger.
Gani.
Ayo na, way pa nakilo.
Isa na pod.
Ano man?
Kasi amo na tong atong isda kas kay may dagko dorado na ito pero nakaasbong. Ha?
Dorado gid eh.
Oh, taga Manila.
Oh, pwede ka nang libot-libot.
Kilaw ta kilaw.
Ki mo ning tunay nga kilaw, hindi kay
Ang kilaw di sa amon hilaw. Way na ni ginapaagi sa kalayo. Langgaw na lang magluto sini.
Welcome to my vlog, guys.
<laughs>
Nandito kami sa laot, guys. Nangingisda kami. Kumuha kami ng isda na may ikog.
<laughs>
<laughs> Ano mga isda guys, wala ko guys. Oh, kay ano na karon bulan di. Hindi dayon mo subang bulan ba?
Kami guys oh.
Bulan na.
Pero may ara man dira nga kauyon sila magkilaw.
Ano na guys, tapos na guys oh. Tapos
Tapos na.
Guys oh, maghiwa tunay nga hiwa.
Hiwa ni.
Oh.
Amo lang na maghiwa sa kinilaw di samon.
Kani.
Ayan man ito. Grabe sa limas-limas dino kadua.
Nami kayo?
Ayo.
Oh.
Bago tayo ni.
Bago damo na.
Titing na eh.
Grabe init eh.
Grabe. Grabe na mga guys oh. Amo ni nga pang ano ni, pang restaurant ano ba? Hiwa ba?
Fish fillet.
Ayun. Stop ko dyan. Ku, karena na.
Na.
Pang ano pang restaurant ginahimo ba?
Kilaw na dorado.
Oh, suka na, suka. Langgaw niya di ano ah.
Ano na to, ne, nang banlawan na to sa langgaw. Para madula iya ano. Madula ang danlog. Danlog ni sa nga isda mo.
Rana, rana sili.
Sili na, sili ang
Sili na green.
Mukbang.
Sabi niya ni guys. Ay. Sa Tagalog pa, Sibuyas.
Sibuyas.
Bombay sa Tagalog, kamatis.
In.
Mantika.
Asin. Yari na.
Langgaw.
Suka, malanggaw pa.
Kayo to.
Tanga.
Kay wala may kutsara, guys. Ano na arang kutsilyo style lang namon ano kay wala may kutsara. Okay na. Nami na.
Tapos ato pa ihaw.
Pusit. Sabi na ko ni Scotty ga basketball nga ar sa dihaw.
Yan sa pa, pangbay naman sa Sabado.
Eh, sa
Kulis pa buwas.
Shout out kay Scotty.
Okay guys.